Samantala, bilang paghahanda sa nalalapit na paggunita sa Undas, ipinag-utos ng LTFRB ang agarang inspeksyon sa mga bus o bus at land transport terminals sa bansa upang tiyakin ang ligtas na biyahe ng mga pasahero. Si Gab Villegas sa report live. Gab?
Joshua, ipinag-utos na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa mga regional directors nito sa buong bansa ang pag-inspeksyon sa mga bus at iba pang mga transport terminals bilang paghahanda sa inaasahang dagsa ng mga pasahero ngayong papalapit na ang Undas. Sa isang pahayag, sinabi ni LTFRB Chairperson Vigor Mendoza II, ang nasabing paghahanda ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na matiyak ang ginhawa at kaligtasan ng mga pasahero sa pagsakay nila sa public transport. Partikular rin na binanggit ni Mendoza ang pagkakaroon ng malinis na palikuran para sa mga land transport terminals. Maliban pa riyan, ilan sa mga requirement na hinihingi ng LTFRB ang pagkakaroon ng komportableng waiting area at convenient na booking process para sa mga pasahero. Sinabi rin ni Mendoza na hindi lamang tuwing may okasyon mag-i-inspeksyon ng LTFRB, kundi gagawin nila ang random checking sa mga terminal isang beses sa isang buwan para matiyak na makakasunod ang mga terminal at magpapakalat rin ang ahensya ng mga mystery passenger sa buong bansa simula October 24 upang matignan ang kondisyon ng mga bus station at iba pang terminal. Joshua, nandito ako ngayon sa isang bus terminal dito sa Cubao sa Quezon City at sa mga oras na ito ay tuloy-tuloy lamang yung pagdating ng mga pasahero dito at on time din yung pag-alis ng mga bus papunta doon sa iba't ibang mga destinasyon sa Hilagang Luzon tulad ng Baguio, Olongapo, Dagupan at Lingayen. Nakausap din natin yung master dispatcher nila dito sa bus terminal dito sa Cubao sa Quezon City at ayon sa kanya, maayos pa naman, marami pang available na mga bus papunta sa mga destinasyon sa Northern Luzon ngayong nalalapit o habang papalapit itong Undas.
Ang last call na rin po sa mga natikitan ng 7:30 a.m. patungong Olongapo via Angeles City. Bus number 22 and 24, may mga bakante pa po yan. May ticket o wala, pwede na po kayo sumakay at papaalis na po yan.
At ayon din doon sa nakausap din nating master dispatcher dito sa bus terminal, October 30 hanggang October 31 yung inaasahan dagsa ng mga pasaherong pupunta dito sa terminal sa Cubao sa Quezon City. May paalala rin yung pamunuan ng terminal na kung maaari ay mag-book na ng maaga at makaiwas din doon sa abala na pwedeng idulot kung halimbawa na last minute yung pag-book natin nitong mga tickets natin papunta doon sa mga destinasyon sa Northern Luzon. Kaya at saka rin hinihikayat rin ng pamunuan ng terminal dahil na rin sa sunod-sunod yung paglindol na nararanasan sa Cebu at sa Davao ay hinihikayat yung mga pasahero na magdala na rin ng sarili nilang go bag in case of emergency. At yan muna ang update mula rito sa Cubao sa Quezon City. Balik sa'yo, Joshua.
Maraming salamat, Gab Villegas.